Diyan ka lang, huwag ka, pikit yung mata mo, ha? Huwag ka magmumulat hanggang di ko sinasabi. Ito, ay, anak ko. Alam pala man dyan. Diyan maka-concentrate. Alam pa lang. Pampit ko lang, di pa sinaro ng matiliwan. Sa kapangyarihan ng Ama, tinatawag ko ang espiritu nagpapasakit sa taong ito, saan ka man naroon. Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, Inispat, Irmorim, Ronjo, Pepe, Tat, Mata, Domine, Principis, Domine Santi, Jehovah, Omnipotente, Dios, pasok ang kumukulam at nagpapakulam sa taong ito. Nak, sidak, pak, tuis, kit, Deus. Puh! Alis, alis ka dyan, bata! Alis ka sa lay! Oh, tatanggalin mo na ito, bilis! Tatanggalin mo na. Ha? Bakit mo kinukulam? Galit, inggit, kursunada mo. Sumagot ka. Ha? Galit, inggit. Ha? Siniksa, iksak, ikmak, tumaw, matam. Pfuh! Manigas ka ngayon at hindi makakilos sa katawan na yan. Ano, tatanggalin mo, papatay na lang kita. Tatanggalin. Pwede tayo mag-usap. Pwede. Ha? Ayaw mo. Kapitbahay, malayo. Kapitbahay, malayo. Papatayin kita, maniwala ka. Ha? Kapitbahay, malayo. Oh, barkada? Barkada. Sige, tanggalin mo. Barkada ka? Barkada? Sige, tanggalin mo. Classmate mo ito, classmate? Ha? Barkada lang. Babae ka, lalaki? Sumagot ka. Babae ka, lalaki? Dalawa lang katanungan ko sa'yo para matapos na nga ito. Ha? Babae ka, lalaki kumukulam? Babae, lalaki? Babae, lalaki? Sagot! Sige, dalawang kamay mo, tanggalin mo. Bulagin ang mangkukulam na ito. Bulag ka ngayon dyan. Sige, tanggalin mo yan. Kahit di kita hawakan dyan, di ka makakatakas, nakapako ka na dyan. Aba, kaya pala hindi magaling-galing sa doktor. Kinukulam mo ere. Ba, gusto mo pang makumbat, ah? Gusto mo pang makumbat dito sa paa? Ay, pagka, sige, tanggalin mo lahat yan. Eh, magdurusa ka sa akin. Mama Rosa. Sige, tanggalin mo lahat yan. Bilis. Bilisan mo. Parurusahan kita.
Fuh! Sige, nakadikit lang ang posporo. Marupok talaga yung mga posporo, ah. Kaya ng konting posporo, basta. Isang palito lang. Sige, kukulamin mo pa, hindi na? Kailan gagaling yan? Kailan gagaling? Ngayon o bukas, makalawa? Ha? Sagot. Ano? Ha? Ngayon na. Ha? Sigurado ka, gagaling na yan? Barkada mo ba ito? Pag tinatanong ka, sumagot ka, ha? Lalaki ka, babae, kumukulam dito? Lalaki, babae, sagot! Ha? Kurente. Babae, lalaki, ba't di ka masagot?
Babae.
Ha?
Babae.
Bata, matanda, sagot! Anak ng bebe ka. Bata, matanda. Ha? Ha?
Bata.
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon?
14.
Ha?
14.
Saan ka natutulong ng kulam niyan? Sa magulang mo? Sa magulang? Sa magulang mo?
Ako.
Pati yung magulang mo, kasama rito. Ilan kayo kumukulam lahat dito? Ilan? Ilan? Sabi? Ilan kumukulam? Ha?
Isa.
Mag-isa ka lang? Yung nanay mo, nandyan, wala? O, tawagin mo sa ngalan ng Diyos Ama, ng sa lahat, tinatawag ko ang nanay ng mangkukulam na ito na nagturo sa kanya sa pagkukulam sa Torre Punta ito Pertas. Pasok sa katawan na yan, ikaw nanay, kaya tanggalin niyo mag-ina. Tanggalin niyo. Pagkatapos nito, boss, tanggal, wag mo pasusuotin ng itim, ha? Kasi ghost man ka na eh. Ano? Lalong lumalakas yung mga mangkukulam eh. O, anong halamang gamot? Anong halamang gamot yan? Anong ginawa mo rito? Bakit nagpantal-pantal ang kwan? Nakuha mo ba ng gamit o dinadasalan mo? Palipad hangin? Anong ginawa mo? Sabi? Sabi na, mangkukulam? Nakasanib dyan? Anong ginawa mo rito? Dinasalan mo o nakuha mo ng gamit? Anong ginawa mo? Ha? Makipag-usap ka na para hindi ka masaktan. Ay, talagang papatayin kita sa katawan na yan. Alam, maninigas ka dyan. Dinigsa, igsak, igmak, tumaw, matam. Manigas ka? O, pagpag, pagpag, para matapos na. Ay, magkayo pupuntahan pa ako. <laughs> Ano, natsambahan mo ako, no? Naku, patay ka sa akin, mangkukulam ka. Pag ako nakahuli sa inyo, wala nang uuwing buhay dito. Wala nang uuwian. Ha? Ano? Patay ang patay mga espiritu nyo, ha? Wala nang uwian. Bahala na yung katawan nyo, manghihina na yon, magkakasakit. Hanggang sa unti-unti kayo mamatay. Kasalanan nyo, pahuli kayo sa akin. Sige, tanggalin nyo kayo mag-ina. Mag-ina kayo, mag-ina. Ha?
Anong halamang gamot? Bigay mo? Wala? Ay, talagang patayan talagang gusto mo mangyayari ito. Bilisan mo! Ay, hindi ka pwedeng magtagal sa katawan na yan. Baka manghina ang batang ito. Ha? Inuli ko lang yung espiritu mo para tanggalin mo yung katawan, yung mga sakit-sakit dito, pantang-panta rito. Sa lahat, pati sa paa lahat. Tanggalin mo. Ay, baka nais mo pang magtira. <laughs> Masama yan. Tinanggal mo, magtitira ka pa. Ay, nais mo pa yatang ikalawang paglalaban natin. Ha? Ilang beses ka na nahuli? Ilang beses? Marami na? Ha? Pero hindi ka pinatay. Ay, dito mamamatay ka na. Katapusan mo na, ha? Sige, tanggalin mo yan. Kuha na mo na lang ng panggamot naman ng tao. Pang sabunan naman. Kulang kasi ito eh. Pabalik-balikan to. Malaki na nagastos sa ospital to.
Kahapon lang.
Kahapon lang. Sige, tanggalin mo yan. Kaya kahit umiinom ng gamot, hindi tumatalab. Baka lalo lang lumala nung uminom ng gamot, ano? Ha? Ilan ang pinatay nyo? Marami na? Sabi? Marami na? Ha? Eh, papatayin niyo yung batang ito? Unti-unti niyo papatayin? Ha? Sagot! At na magkaalaman na, bago kita patayin? Abay, papatayin niyo pala. Uunahan ko kayo. Kailan niyo papatayin? Kailan? Ay, hindi kayo makakatakas dyan. Ginigsa-igsa, malikas kayo. Abay, oo. Hindi kaya ng power mo, hindi kaya ng power mo ng Diyos. Ha? Kailan mo papatayin? Kailan? Isang buwan? Dalawang buwan? Tatlong buwan? Kailan?
Isang buwan.
Isang buwan? Nakaw, buti na lang naagapan ka. Ay, ikaw na mamamatay kaya mangkukulam ka. Ano, pinapahirapan niyo ng unti-unti, ano? Ay, buti na lang naniniwala sa mga albularyo to. Eh, pag hindi naniniwala, puro doktor to, baka siguro patay na ito, ano? Ha? Ha? Buti naniniwala ang magulang nito. Ayan guys, buti naagapan natin. May balak patayin ng mga mangkukulam isang buwan, ano? Ayan, pero hindi pa rin magwawagi yung mangkukulam. Diyan, layas ka dyan, layas. Kidlat! Kidlat, tama! Wala na, meron pa. Ha? Ubli mo, bisig. Panaksak! Meron pa, wala na? Ha? O siya, itaas mo yung leeg mo. Katapusan nyo na. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo, patayin ang dalawang mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh.
Mamatay sa mangkukulam, mangbabarang, masamang espiritu. Lagutan na. Ngayon na, itumba nyo na. Patigilin niyo nga, itumba. Itumba nyo ang dalawang mangkukulam. Itumba ang katawan nito. Tumba! Tutumba ka ngayon! Tumba! Talo ka. Santos Dios, Santos Fortes, Santos Mortales, Miserere. Balik, ne! Gising, patay na. Ayan. Okay guys, thank you. God bless sa lahat ng mga nanonood.